So ito, mag-react po tayo. O kasi po, base dito sa report ng Rappler, yung Davao City daw ang may pinakamalaking confidential fund sa lahat po ng mga lungsod sa Pilipinas. In fact, it is bigger than yung seven wealthiest cities. Yung mga confidential funds nila, kahit pagsama-samahin mo, mas malaki pa rin yung sa Davao. Okay, so basahin po natin pagkatapos mag-react tayo. So under Mayor Baste Duterte, the Duterte's home turf spent 530 million in 2023. O, based on the Davao City government's financial statement submitted to COA. Yan po ay 70 million pesos higher compared doon sa 2022. So based on their financial statements, the confidential spending of the seven wealthiest cities in the country only amounted to 529 million. Mas mababa pa rin dun sa Davao. So yung Quezon City, 100 million, Makati, 240 million, Manila, 120 million, Pasig, Taguig, walang confidential funds, Parañaque, 49 million, Mandaue, 20 million. Yun. So, yun po yung medyo nakakaduda eh. Para saan ba ginagamit yung pong mga confidential funds na yan? Okay? Since 2016, his home turf's confidential spending has seen a gradual increase. Okay? From 2016, 144 million, tas 293, o 420, o tapos sunod-sunod 460 million, o hanggang 530 million nung pong mga nakaraang taon. Okay? So, Joint Circular Number 2015-01 states that confidential spending of local government units must be related to their peace and order programs. Under the same circular, the activities eligible for confidential spending are only limited to crime prevention and law enforcement activities and programs related to illegal drugs, illegal gambling, counterinsurgency, smuggling, human trafficking, and against illegal logging, mining, and fishing, among others. So doon lang pwede gastusin yung pong confidential funds. Kasi, bakit mo kailangan gawing confidential <laughs> kung hindi naman tungkol sa peace and order, di ba? Kung para sa poverty yan, kung para sa trabaho yan, hindi mo kailangan confidential. So sa akin kasi, merong mga panawagan na bakit daw si Sara lamang ang iniimbestigahan pagdating po sa confidential funds. Bakit hindi tignan yung confidential funds ng lahat? Lahat ng ahensya, lahat. Eh, sa akin po, eh, walang problema dyan. Tignan din nila itong kay Mayor Baste Duterte. Bakit umaabot ng 500 plus million yung pong confidential funds? Akala ko ba ay tahimik sa Davao? Akala ko ba walang krimen sa Davao? Diba? Akala ko ba, ang narinig ko, wala nang ano diyan, wala nang mga NPA diyan sa Davao. O kasi paubos na naman yung mga NPA, eh. So wala nang gagastusan para doon.
Eh saan napupunta yung pong 500 <laughs> million na yan? 'Di ba? Saan po? Eh, sa akin magandang matignan muli, maripa. Hindi kasi pwedeng parang ganyan lang na sobrang laking halaga na hindi pwedeng mabantayan ng maayos ng COA, hindi pwedeng dapat po eh limitahan yung pong kailangan lamang na gastusin para po doon sa peace and order na situation. Eh bakit yung sa Pasig, bakit yung sa Taguig nakakayanan naman na walang confidential funds, di ba? Nagigets ko naman na meron ding mga pagkakataon na kailangan. Pero ang tanong dito, ano ba yung resulta? Sa akin yun yung importanteng tanong. Actually, yung kina-question ko dito, hindi lang naman sa Davao, okay? Kahit naman yung sa iba din, sa Makati, malaki din, 240 million. Yan, liit ng Makati, di ba? Marami bang mga NPA? Kumbaga, kahit sa Manila, 120 million, di ba? So sa akin, kung nagagastos naman yan ng tama, kung nagagastos naman yan para ano ang resulta na nangyayari? Sino ang nahuhuli? Sino ang yun ang importante eh. So siguro yung mga aabutan ng pera, kung talagang confidential yan, kung talagang mga sikreto yan, o ano yan. Pero ang tanong dito, ano ba ang resulta? Sino ba ang mga nahuhuli? Sino ba, ilang kriminal ba ang nahuhuli? Ilang ano ba? Ilang, 'di ba? Ilang mga warehouses ba ng mga illegal drugs ang nahuhuli? Ilang, kasi sa NPA patapos na yung problema na yan. So sa akin hindi na dapat ano yan, hindi na nga dapat naka-counted yan dyan sa ano. Pero ano ba ang resulta nung tong confidential funds nung mga LGU na to? So, yung mga panawagan ng iba na wag lang busisiin kay Sara Duterte at tignan yung mga iba. Sa akin, okay ako dyan. Tignan nyo lahat. Unahin natin yung pinakamalaki, yung kay <laughs> Mayor Baste Duterte. Isunod mo yung sa Makati, isunod mo yung kung sino may mga sinabi kong malaki, 'di ba? Tignan natin lahat. Una, kung hindi ba nagagamit sa korupsyon yung confidential funds yan. Pangalawa, ano ba yung resulta ng confidential funds yan? Kung meron silang mapapakita naman na ito yung mga naging resulta, ito yung mga naging ano, di ba? So yun lang naman yung aking reaction pagdating sa issue na to. Kasi masyadong mainit eh. Yun ang parating depensa ng mga nagtatanggol kay Sara. Bakit si Sara lang ang pinipiga sa confidential funds? Kumbaga, imbestigahan nyo na lahat. Imbestigahan nyo na lahat. 'Di ba? Yung sa presidente, oh, pwede din namang tignan niya, pero kasi the thing is, presidente ang in charge sa lahat eh. Presidente ang in charge sa safety nating lahat, sa mga terorista, sa mga foreign spies, sa mga NPA, sa mga lahat yan eh. Lahat yan sa kargo ng presidente yan. So magigets mo pa, pero yung sa isang lugar, di ba? Eh, yun ang saan nagagamit yung mga confidential funds niya. Pero sa akin, gusto nilang reviewin lahat to make sure na hindi ito nagagamit sa korupsyon. More transparency on that, kaya. Bakit Sa Pasig naman, wala namang confidential funds. 'Di ba? May pinagkaiba ba sa peace and order pag sa Pasig tsaka sa ibang mga lugar, di ba? Kumbaga, meron bang major difference? So yun ang mga katanungan, di ba? Bakit ganyan na lang kalaki yung pong confidential funds? And is there a way to monitor and to check na hindi ito nagagamit sa korupsyon? And final point ko dito, para sa mga taga Davao, kung merong sakaling makakaabot doon na makapanood nitong video ko. Eh sa akin, it's been so many years, di ba? Ang laki nung nagagastos sa confidential funds. Yung pondo na yan, kung nagamit sana sa ibang mga serbisyo, sa ibang mga pabahay, o kaya lokal na ospital, o kaya, 'di ba? Baka mas maraming serbisyo ang naibibigay sa tao. Hindi yung taon-taon na papapilahin sila, bibigyan sila ng konting ayuda ng mga Duterte, masaya na. So, sa akin, tingnan nilang mabuti, magtanong sila, "Mayor, para saan ba yung confidential funds? 'Di ba? Saan ba, hindi ba pwedeng yung iba diyan ibigay mo na lang bilang serbisyo pabalik sa mga tao sa ibang mga pangangailangan namin?" O better yet, tingnan din natin, baka naman panahon na para po magpalit ng dinastiya sa Davao. Tingnan din po itong tumatakbo <laughs> na si Karlo Nograles. Baka it's time na for good governance dyan po sa Davao. Baka masyado nang matagal yung po mga Duterte dyan. Baka panahon na para subukan naman yung ibang liderato. Baka mas maganda yung pong maging serbisyo sa tao. Baka po mas maging maunlad yung pong Davao City kapag ibang mayor na po yung pong nakaupo po dyan. Eh, sa akin, choice naman nila yan. Ako naman ay nagtatanong lang. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.